Yo, what's up guys? Andito tayo ngayon sa Escolta. Yahoo! Pupunta tayo ng Pasig River.
Huwag mong subukan.
At mamimingwit tayo ng isda. Hindi, joke lang. Kita nyo naman, tulay pa lang, mailaw na.
Really?
Doon, pupuntahan natin yung Pasig River na Esplanade ba doon? Esplanade. Ayan, ang daming tao rito.
Ah, Escolta Ferry Station na.
Tulay pa lang, dami ng tao.
Really?
So yung iba pauwi na. Mga tapos na mamasyal.
Tignan mo.
Dami na mamasyal.
Yes!
Silipin natin yung view.
Okay.
Sa malayo. May pictorial pa.
Really?
Dito tayo. Ganda.
Yahoo!
Yan. Yan, dito tayo pupunta mamaya. So dito pa lang sa ibabaw ng tulay, no? Ang dami ng tao rito. Dati, walang tao rito.
Oh no!
Dami na mamamasyal. Huwag natin bumaba. Ito na, malapit na tayo. Mamaya, bababa na tayo. So yun guys, bababa na tayo dito sa hagdanan.
Okay, dito na tayo.
Yes!
So, dito tayo sa ano, ibabaw. Makikita natin yun yung ano, yung overview.
Okay.
Try natin umakyat para makita yung ano, yung ibabaw. Lakad tayo. So yun, dito na tayo sa taas. Yung gilid nito, maraming kainan sa gilid ng post office, yung nasunog. Yan, hindi kayo magugutom dito, bababa na lang kayo. Makikita niyo dyan, maraming kainan dyan.
Yes!
Ngayon, try naman natin ano, video-video muna. Para makita yung ganda ng ano, ng taas. Ayan, meron yung fountain. Ayan. Fountain po yan ha, hindi yan drinking fountain. Lakad-lakad muna tayo para makita natin yung ano, yung ibang part. Ito yung mga ano, mga ilalagay pa doon sa mga idudugtong yata.
Okay.
Yun yung ano, yung Jones Bridge. Doon tayo galing sa kabila.
Mama, Jason, ba yan sa akin na? Pati yung akin.
Try natin pumunta sa ilalim ng tulay.
Let's go!
Daming tao. Yun yung mga nasa taas. Oh. Doon tayo galing kanina eh. Yan. Tayo sa ilalim. Yan. Pasyal-pasyal muna.
Yahoo!
Sabado ngayon kaya maraming tao eh. Baka bukas na ito linggo. Maraming tao.
Oh no!
Yung pinunta natin nakaraan. Tapos ito yung ano, gilid ng ilog. Ito naman yung ano, yung pinakadulo na. Dito bandang dito, ginagawa pa yata ito. Papunta ron sa kabila.
Okay.
Yung pinakadulo.
Tapos mamaya pumunta naman tayo doon sa ano, sa kabila, kabilang dulo. Para makita rin natin. Yes! Punta naman tayo doon sa kabila. Daming couple. Sana all. Kahit mga bikers, pwede rito. Yes! Hindi lang ako nagdala ng bike eh. Kasi mahirap ipasok dito sa taas.
Just married.
Ayan o.
Just married.
Ang dami nagpipicture-picture. Dito medyo maluwag. So, lakarin naman natin ito papunta ron. Okay. Ah, maluwag dito. Punta naman tayo doon sa kabila. Yung ano, yung gilid, yung likod ng ano, post office yung nasunog. Yan o. Kita nyo, bagong pintura.
Okay.
Pintura na yan kasi para hindi makasira sa attraction. Papunta tayo ngayon doon sa kabila para makita na natin yung dulo.
Sabi nga sa akin, di ko lumabang mayor.
So ito na yung dulo. Yung pinakadulo ng ano niya. Balik na tayo. Lakad-lakad ulit. Pabalik na tayo guys. I-view ko lang ulit yung ano, yung pabalik. Yung mga kainan sa gilid. Diyan ako kumain kanina eh.
Okay.
Ito naman yung ano, yung ilalim ng tulay. Dati binabaha yan. Buti ngayon, okay na. So, paakyat na tayo ng hagdanan. Kasi pauwi na tayo. Ang dami mga turista rito. So, dito na tayo sa ibabaw ng Jones Bridge.
Okay.
Yung tulay ng Escolta. Yan, dyan tayo sasakay. Pabalik na Tondo. Silipin natin uli.
So yun guys, pauwi na tayo. Medyo nakakapagod din magala. Ito yung arko ng Binondo. Okay, salamat sa panonood.
Don't forget, like and subscribe my YouTube channel. Thank you.